Ayan, meron po tayong tatlong fish dito, no? Ayan, dalawang malaki, isang maliit. <laughs> Okay, gagawan po natin ng ulam yan, mga kaGiGiL. Start na tayo. Muna tayong bawang. Wangba. Sibuyas. Ooh, ang bango. Kamatis. Lutuing maigi. Naku, lutong-luto na yung ating kamatis at ang ganda ng pagkakaluto, no? Lagyan natin lang konting tubig lang, ano? Tapos, ilalagay na natin yung ating bangus. Sandali na lang yan. Simmer lang yan, ano? Lagyan na tayong konting pampalasa. Ayan. Tapos, lagay na po natin yung ating binating itlog. Gumamit lang ako dalawang itlog dito, no? Pabayaan muna natin maluto yung egg bago natin haluin. Ayan, luto na ang ating sarsyado. Tikman na natin. Ah. Oh my. As usual, masarap ang luto ni kaGiGiL. <laughs> Kaya na tayo mga kaGiGiL.